Hi, Cham. Bonjour.
Bonjour.
Cham, s'il vous plaît, can you help me get ano, moringa?
Moringa, yes.
Oui, where you get moringa?
Yes, we get moringa.
Let's go.
Yes, okay.
Doon pala siya kukuha oh, sa kapitbahay. <laughs> Yan si Cham. Hello. Ang init-init, naglalaro kayo. Pasok kayo doon para pumuti kayo. Hi. Diyan pala siya kukuha sa kapitbahay. I-zoom natin. Ayun oh, yung moringa. Ang swerte nila kasi merong ano, malunggay dun sa gilid. Hulaan nyo kung anong ulam namin today, guys. <laughs> Bakit kailangan namin ng moringa? A, pinakbet. Yung pinapak ka lang, pero di ka bet. <laughs> B, monggo. Kakainin mong monggo. Tatay mong monggo. Cherries! <laughs> Letter C, ano ba may malunggay? Um, yung may ano, yung may coconut milk na may shrimp, tas may malunggay. Charis, may ganun ba? Nak, umakyat na siya. Ganyan pala kahirap kumuha ng moringa dito. Alam nyo guys, no? Alam nila ang moringa. Kinakain nila ang malunggay. Pero yung bunga lang. Yan yung kaibahan nila sa atin. Pero tayo naman, kinakain natin yung bunga at yung petals, yung, yung leaves ng moringa. Ito na yan siya. You see? Check nga natin. Ah, okay.
Okay.
Okay, Cha. Merci beaucoup. Yan. This is free, no? Free. Nakalibre tayo ng malunggay for today's food. Diba? Malaking tulong to sa atin kasi ang moringa ay meron itong ingredient na ginkgo biloba. Nakakadagdag to sa stamina pagdating sa ano, kangkangan. And then ito, meron din itong uh, protina, carbohydrates, calcium, magnesium para sa mga buto-buto, at lipoprotein. Wow. Dai, this is the moringa. The mongo is cooked. Ito na yung monggo namin, guys. Ay, wow! Ito pa ulam namin today, oh. Isda. You're cooking for Karine, correct? Karina. Oui. Si Ana na yung magluto ng munggo namin tsaka paksiw. Alam naman na niya kasi tinuruan ko na siya. Dito guys, ano, turuan nyo lang yung mga helper nyo. So, para hindi na makalimutan kasi most of the time, makakalimutin sila. At lagi nilang nilalagyan ng sili yung mga pagkain. Alam mo yun, adobo may sili. Munggo noon may sili. Alam mo yun, so, ang alam nila, ang, ang nasa lahat ng pagkain nila is may sili.
Kakain na kami. Ay, sir, tapos ka na? Ah, sige. Tapos na si sir. Anong ulam? Ito guys, munggo, o diba? Sarap. Oh. Ito paksiw. Oh. Dito pala guys, hindi lahat ng gulay available. Gaya dito, walang ampalaya. Ano pa ba yung mga wala dito? Mga upo, mga ganun. So, nahihirapan din kami kung ano yung mga bibili namin mga gulay. Do, may mga ano naman, may mga, anong tawag dun sa green? Broccoli? May mga broccoli naman, kaso nga lang, di ba? Mahal din. Meron din yung ano, yung parang maliit na bamboo. Asparagus? Ayun. Meron ding asparagus, kaso mahal. Diba? So, syempre, imbes na bumili ka ng mga ganun, asparagus, bili ka na lang ng ano, kuha ka na lang <laughs> ng malunggay sa kapitbahay. Libre pa. Diba? Um, alam mo yun? Ano, usap na lang ba tayo or susubo muna ako? <laughs> Parang medyo matamis yung timpla niya sa ano, munggo. Ito guys, oh, meron na siyang nilagay na pepper, bell pepper. Kaya alam mo yun, sabihan niyo talaga sila. Do, si Ana kasi hindi masyadong makakaintindi ng English. Sinabihan ko naman siya. Pero, lahat ng kinakain namin, nilalagyan niya ng pepper. Sa una lang pala matamis. Pero habang tumatagal, maalat. May langaw.